Ngayong mainit ang panahon, palaging pinag-iingat ang mga may hypertension dahil sa posibleng komplikasyon na dulot ng sobrang alinsangan. Sa talangan ng Philippine Statistics Authority, pang-anim ang hypertension sa mga pangunahing sanhi ng pagkamatay sa bansa noong nakaraang taon. Kaya ngayong Hypertension Awareness Month, libreng serbisyong medikal ang handog ng GMA Kapuso Foundation sa mga taga-Liliw sa Laguna. Paggawa ng tsinelas ang pangunahing kabuhayan ng mga taga-Liliw sa Laguna, gaya ni Alma, pero dahil sa init ng panahon at sa tagal ng pagkakaupo sa trabaho, nakakaranas daw siya ng pagkahilo, lalo na kapag hindi nakakainom ng maintenance medicine para sa high blood pressure.
Lagi pong nahihilo, nasa ulo ko, kasama ay batok.
Ganito rin ang nararanasan ng kanyang katrabaho na si Ruel. Pero hindi pa raw siya makapagpa-check up dahil mas prioridad niya ang pangangailangan ng anak, lalo na't mag-isa niya itong itinataguyod.
Pag ako nagpapa-BP, mataas ang BP ko. 180 over 120.
Ngayong Hypertension Awareness Month, binigyan pansin ng GMA Kapuso Foundation ang kalusugan ng mga manggagawa ng tsinelas sa Liliw. Nagsagawa tayo ng libreng ECG o electrocardiogram test para malaman kung may problema sila sa puso at Hemoglobin A1-C blood test para naman malaman ang kanilang sugar level sa nakaraang 3 buwan. May consultation at lecture din.
Ang normal po na blood pressure, according po sa American Heart Association 2024, hindi po hihigit sa 120 na systolic at hindi po hihigit sa 80 na diastolic pressure. Kapag po more than 130, hypertensive na po ang isang pasyente. Pwede pong magresulta po sa pagkakaroon ng sakit sa puso, sakit sa bato, at stroke kapag hindi po naagapan.
Ipinasuri na rin natin si Ruel. At dito, nakumpirma na siya ay may high blood pressure. Kaya niresetahan at binigyan na rin natin siya ng gamot.
Advice po ay ituloy po natin yung monthly follow-up sa ating mga health center at sa main health center.
Nakatanggap rin ang ating mga beneficiaries ng mga gamot, mga giveaways at pagkain at protective gloves na magagamit nila sa trabaho. At dahil sa walang tigil na pag-ulan sa Maguindanao del Sur, nagdulot ito ng malawakang pagbaha doon kaya agad pong umaksyon ang GMA Kapuso Foundation. Sa tulong ng Office of Civil Defense, naisakay po natin ang relief goods para sa libo-libong apektadong residente gamit ang Philippine Air Force C-130 plane. Nakatakda po natin ipamahagi yan sa munisipalidad ng Datu Abdullah Sangki sa Sa Maguindanao del Sur ngayong weekend. Sa mga nais tumulong, maaari po kayo magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede ring online via GCash, Shopee, Lazada at Globe Rewards.